Hello guys! Uh, welcome to my channels or welcome back to my channel pagka madati ka na dito. So for today's video po, uh, eto, nagba-vlog-vlog tayo dito sa mall. Pero quick vlog lang to. Napadaan na ako dito. So ang dami palang tao kasi tumingin ako ng uh, shoes ng anak ko. Kasi ang laki ng paa niya, size twelve to size thirteen. So bihira yun. Parang hirap maghanap ng size na gano'n. Ay sa Pilipinas, gano'n din. Ay nahihirapan siya maghanap. So dito ko siya hinahanapan sa Hong Kong kasi mayroong mga size yung Adidas kasi ano yun yung kailangan niya, ang basketball shoes niya. Uh, nagtingin ako doon sa Adidas. Tapos yung may sinend siya sa aking picture ng Adidas na pang basketball pero walang stocks dito. Tapos sinendan ko siya ng ibang ano, kaso lang yung isa size eleven lang, walang size forty-six o walang size twelve. So ayun, tapos yun, nag-video-video tayo ngayon. So ang daming tao dito ngayon, oh. Uh, medyo hindi pa magandang panahon yan ha. Pero ang daming tao. Ang dami ko rin nakikita mga kapwa nating Pinoy na ano, uh, nagtutourist siguro dito, mga pamilya doon sa labas. So ayan, lakad-lakad tayo. Ang daming sale. So dumaan din ako dito sa Coach, tapos pumunta, uh, ayun, daanan natin ng kanina yung ano, yung ano ba tawag dito, Michael Kors. Nagsisale din sila up to sixty-five percent, seventy percent, parang ganun. Same din doon sa Coach, sixty-five percent. So wala pa tayong budget ngayon. Ay ayan, tingin-tingin lang muna tayo. Tapos dumaan ako sa Uniqlo kasi naghanap ako ng pang winter clothes. Tapos dadaan din ako dito sa Sasa para um, tumingin ako ng eto, uh, perfume. So kung ano guys, uh, mahilig talaga ako sa perfume. Mara, medyo marami-rami na ako nakokolekta. Pagka mayroon akong gusto, nag-start muna ako doon sa maliit, yung mga tester, saka ako bibili ng ano, full size. Pero usually binibili ko naman kasi pag bumili ka talaga yung malaking ano, ay masyado na siyang bulky, basta hindi mo siya basta-basta madadala. Yung ginagawa ko, bumibili ako yung may mga thirty-five milliliters. Yung pinakamalaking size ko yata is only seventy-five milliliters. Ayun, seventy-five or ninety, parang gano'n. <clears throat> Usually binibili ko is thirty milliliters. Pero mas makasave kayo sa ano ha, sa ano, ano ba tawag dito? Sa mas malaki kaysa doon sa maliit na size. So ayan, dito tayo, dumaan na ako sa Sasa. Tumingin ako ng perfume. Maraming sale.